Regine Velasquez muling inalala nung nawala ng boses sa kanyang silver concert.
Para sa aking balitang showbiz, muling inalala ni Regine Velasquez ang pagkawala ng kanyang boses noong silver anniversary concert niya noong November 16, 2012. Sa interview kay Regine, sinabi nito na hindi lamang siya nawala ng boses, kundi pumiyok pa siya, bagay na hindi niya inaakalang mangyayari sa kanya. Noong gabi umano bago ang kanyang concert sa SMX MOA Arena, ay may nararamdaman na siya na medyo weird pero hindi niya raw ito binigyan ng pansin dahil inisip niya na itutulog lamang niya ito at mawawala na. Ngunit kinabukasan daw paggising niya ay talagang totally nawala ang kanyang boses at wala talagang sounds kaya't agad siyang pumunta sa doktor. Agad umano siyang tinurukan ng steroids ngunit hindi ito umubra at walang nangyari. Hindi niya raw pwede ipakancel ang concert dahil a day itself na ito. Dito na raw niya naranasan ang pumiyok-piyok dahil wala raw siyang talagang lumalabas na boses kahit naka-steroids na siya. Naka 12 songs din umano siya pero ramdam niya raw na hirap na hirap na ang audience sa kanya, kaya't ang nakakatawa daw, ang audience na ang kumakanta para sa kanya para hindi na siya mahirapan, partikular na sa kantang Araw-Gabi. Kinailangan niya raw i-cut ang show pero nangako raw siya na uulitin niya ito pagka-December kung saan iyon daw ang pinaka-memorable na concert na ginawa niya. Feeling niya raw ay tinapik siya ng Panginoon para may matutunan siya na isang bagay sa kanyang pagtitake ng revenge dahil gusto niyang patunayan na kayang-kaya pa rin niya kahit matagal na siyang hindi kumakanta. Samantala, kinumpirma naman ni Regine na nag-offer sila ng refund sa mga gustong mag-refund pero kahit isa raw ay wala nag-refund at lahat ay bumalik noong inulit niya ang nasabing concert.